Kailangan kong lumipat ng bahay para baga po mas mapagpatuloy ko yung craft ko. Dun ko natanong kung natutulog ba ang Diyos. Dahil yun yung mga time na sobrang hirap, na tipong wala akong makapitan.
Mm.
Ah, kumbaga busy lahat ng tao.
Mm.
Kaya yun, yun po yung talagang natanong ko na hanggang dito na lang ba ako, um, may, ah, kumbaga may, ah, may mapupuntahan ba itong tinatahak ko, yung mga ganong tanong.
Mm. Kailan ka nagiging matapang para sa sarili mo?
Kapag wala na akong masandalan, dun talaga ako nagiging matapang kasi, ah, sanay po ako mag-isa talaga. So, yun yung lagi kong bitbit na kailangan mong maging matapang, kailangan mong maging malakas kasi hindi palaging meron kang kasama.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sherlyn, bilang isang batang henerasyon ngayon, nas-, masasabi mo ba na natanong mo na rin sa sarili mo na natutulog ba ang Diyos?
Ah, opo. Tanong ko na rin.
Saang aspeto, anong, anong ganap ng buhay mo na naitanong mo yun na natutulog ba ang Diyos?
Siguro po nung time na wala akong pera. <laughs> Oo, kasi sobrang hirap po nung walang pera ngayon.
Oo. Mm.
Um, nung time na kailangan kong lumipat ng bahay para baga po mas mapagpatuloy ko yung craft ko, dun ko natanong kung natutulog ba ang Diyos. Dahil yun yung mga time na sobrang hirap, na tipong wala akong makapitan.
Mm.
Ah, kumbaga busy lahat ng tao.
Mm.
Kaya yun, yun po yung talagang natanong ko na hanggang dito na lang ba ako, um, may, ah, kumbaga may, ah, may mapupuntahan ba itong tinatahak ko, yung mga ganong tanong.
Mm. Mm. Okay, Sherlyn, papalapit ng Pasko, ano ang laman ng puso mo na nais mong hilingin sa Diyos?
Hmm, siguro ano po, ah, kalmadong puso na lang po. Kasi kumbaga na-release ko na din po yung kantang Paghilom. So gusto ko sana na eh, dito na mag-start yung proseso ko ng paghilom sa mga sugat na naiwan sa akin, sa mga karanasan ko before. At ngayong Pasko, ah, peace of mind at talagang paghilom. Hindi lang para sa akin, kundi para sa mga taong nasa paligid.
Mm.
Yan.
Okay, mga Kapilipino, bago natin, um, bigyang himpapawid, no, ang kanyang live performance ng kantang, pinakabago niyang kantang Paghilom, Sherlyn, tanong ko, anong sugat ba ng iyong nakaraan ang nais mong humilom sa kasalukuyan?
Hmm, so, ah, marami po kasi eh, maraming sugat, bugbog na yung puso ko before.
Mm.
Pero y- siguro yung part na lang po na sa sobrang pagmamahal ko, Pag-care ko sa mga taong nasa paligid ko, nakalimutan ko magtira para sa sarili ko.
Mm-hmm.
So pinangako ko po na simula nung nagising ako, ah, hindi ko nakakalimutan yung sarili ko. Hindi na ako, ah, hindi na ako, hindi ko na ubusin yung sarili ko para ma-, mabigyang, ah, espasyo yung mga pangangailangan ng ibang tao.
Mm-hmm.
Kasi ang hirap magbigay pag ubos ka eh.
Mm-hmm.
So gusto ko, ah, yun na din po yung tinuturo ko sa sarili ko na masarap magbigay kapag sobra-sobra eh.
Mm-hmm.
So, lagi kong uunahin yung sarili ko para, an-, para kapag nagbigay ako sa ibang tao, hindi siya mabigat. Kumbaga, masarap sa pakiramdam magbigay sa ibang tao kapag alam mo na hindi ka ubos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po.
Alam mo, naniniwala ko dyan, Sherlyn. Pero Sherlyn, bago mo kantahin sa amin dito sa Kwentong Pilipino, ang pinakabago mong kantang Paghilom. Ito bang Paghilom ay masasabi kong may koneksyon? Yung bubog na sinabi mo hinggil sa buhay pag-ibig.
Ah, ah, po.
Okay, nauunawaan ko yan. Mga ka-Pilipino, pakinggan po natin si Sherlyn sa kanyang pinakabagong awiting Paghilom.
Pagod na, paano bumangon sa pagkakadapa? Pagsuko lang ba ang pagpipilian? Maghihintay pa ba? Ikaw ba'y nasaan? Mahirap kumawala, di agad mawala-wala. Kung maaari lang bukas paggising ay hilom na, nanahimik sa sakit, napuno na ng bakit. Huwag mag-alala, di ka nag-isa. Magpapatuloy kahit napagod na. Babangon muli sa pagkakadapa. Hindi nasusukuan ang sarili. Huwag madaliin, hindi tumadali. Hindi man madali, ngunit hindi imposible. Kaya't makakabangon ka pang muli. Maniwala ka lang at may mangyayari. Sa malalim na gabi, may liwanag sa dilim. Maghihilom ka. Ooh, ooh. Maghihilom ka.
Yes. <laughs> Thank you.
Grabe yung kanta. Sherlyn, nabanggit mo kanina, no? Bago natin pagpatuloy pag-usapan yung Paghilom na kanta, kasi napaka... Alam mo, sa totoo lang, no, habang pinapakinggan ko siya kagabi ng paulit-ulit, ang lalim. Eh, kahit ako, nagkakaroon din ako ng pagbabalik tanaw <laughs> sa aking sarili, no?
Mm.
May mga, may mga, may mga sugat din pala ako na nasa proseso din ng paghilom. Diba? Bago natin pagpatuloy ang ating panayam, imbitahan mo ang mga Kapilipino kung saan mapapakinggan ang original mong kantang Paghilom at ang iba pong mga kantang tulad ng Paru-Paro at Tagpuan.
Hello po, ayan. Um, sana po ah, pakinggan niyo po yung mga awitin ko sa Spotify, ah, sa YouTube Music, Apple Music, at sa iba pang streaming platforms. Um, doon niyo po pwedeng sabayan at doon niyo po pwedeng magamit yung kanta para every time na nag nagre-reflect kayo, nagmumuni-muni kayo, makapagbalik na na po kayo sa inyong mga emosyon na naiwan. At sana po suportahan niyo po ang aking mga awitin para po sa mga susunod ko pang mga maisusulat ay makasama ko pa rin.
Okay? Mga Kapilipino, suportahan po natin isa sa mga independent singer natin ngayon na gumagawa ng sariling pangalan sa mundo ng musika. Shirley, magpapatuloy na tayo, no? Mula sa pagkanta mo ng Paghilom, nabanggit mo kanina yung bubog at nabanggit, at nabanggit mo rin na ito ay may koneksyon doon sa buhay pag-ibig mo. Paano ba magmahal ang isang Shirley? At ano ang naging dahilan upang ito'y mag-iwan ng bubog sa puso mo?
Kwento mo ay kwento ko, yan tayo, may isang kwentong Pilipino.